Nanawagan ng Philippine National Police sa mga grupong lalahok sa kilos protesta kaugnay ng ikaapat na SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na iwasan ang pagsusunog ng effigy. Ayon kay P N P Chief General Nicolas Torre the third, bagamat kinikilala ang karapatan sa malayang pagpapahayag, ang pagsusunog ng effigy ay lumalabag sa environmental law tulad ng Republic Act nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act of two thousand at Republic Act eighty-seven forty-nine o Philippine Clean Air Act of nineteen ninety-nine, lalo na kung walang pahintulot mula sa lokal na pamahalaan at maging sa D E N R. Maalalang noong nakaraang taon, naghain ng reklamo ang Quezon City Police District laban sa pagsunog ng effigy na tinawag na doble kara na anilay nagdulot ng air pollution.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.